Tama tay.
Isang mapagpalang araw sa lahat mga kaplantwin. Ipapakita ko nga pala sa inyo ngayon yung mga nakadisplayng halaman dito sa maliit kong terrace. Unang-una na dyan ang snake plant, hindi mawawala ang mga to. Kasama rin nila ang isang variety ng aglonema. At dito naman gawi, narito din ang ito, Z Z plant, maliit pa. Nandito rin ang Anthurium, Anthurium flamingo, at isang variety ng Dieffenbachia. Tsaka dito ay Anthurium naman, Anthurium crystallinum. Ayan o. Ang laki na ng dahon. Aloe vera. Sa wakas, nagkaroon na rin ng baby. Bibili ako ng maliit na pot para dito. Ito naman yung golden pothos.
Cardwell lily, maliit pa. Variety ng Aglaonema. Tsaka variety ng Begonia. Marble King, maliit pa. Variety ng Begonia. Ayan o. Ang kaganda ng begonia nito, hindi siya madamot mamulaklak. Ayan. Lagi siyang namumulaklak. Monstera adansonii, maliit pa. Tsaka itong nag-iisa kong bird nest fern. Yan. Gustong gusto ko to. Ang ganda ng dahon, parang plastic. Tsaka hindi siya alagain. Itong Lourdes, di ko alam kung paano tumubo dito yung ano eh. Ito, Aglaonema. Siguro nagkaro-, nagkaroon ng laman dito. Kaya tumubo. Boston Fern, sa wakas, palago rin, palago na rin ang palago. Ayan o. Gustong gusto ko rin to.